So ngayon guys, maglalaro tayo ng Find the Alien. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe and the bell, mag-subscribe ka na. Dahil magandang laro na to. Ano, game na ba? Game na! Ang dalawang magkapatid na yan, nanonood ng masaya. At titignan natin kung sino ang alien dito. Tignan natin kung nasa gilid ba. Op, nakikita niyo ba yung mata ng alien na yan? Babarilin natin yan.
Pew!
Yan, namatay na siya guys. Ayun na guys. Di natin makukuha yan. Meron dapat ads yan. Kaso yun, tinatamad na tayo. Yan, sinakop na ng alien yung Earth. Kailangan natin bawiin ang Earth. Ayun na guys, magno-notings tayo. Na, dito naman tayo sa farm. Tignan natin kung may makikita tayong alien dito. At may naghahabulan dito. Sino kaya ang alien? Itong kargador na to? Hindi. Itong babae na to? Yes. At babaril natin siya. At may nakuha tayong points. Ito naman, ang isang lalaki na to, babarilin din natin yan. Yan, guys. Nakikita tayo dito. Panalo tayo dito, guys. And sana magano tayo, maging malakas tayo dito. And mababawi na ba natin ang ating Earth? Tignan natin. Yan na guys, bayaran na natin. Na, magno-notings tayo ulit dyan guys. Na guys, sa top to start na natin yan guys. Hanapin natin kung sino yung alien. Na. Yan na guys. Guys, ayun na guys. Mamamali tayo ng pindot dyan guys. Mababaril natin yan. Yan, nabaril na tayo ng alien yan. Na-dead tayo, syempre. Ayun na guys. Ulitin natin yan. Dapat hindi susuko. Na guys. Na guys, mamamatay natin yan. So yun, patapos na yun dito. Abangan nyo na lang. And sana mag-subscribe kayo. And like and share my video. Yun lang. Yun na. Mababaril na natin yan. Yung king nila. Matatapos na yun dyan. Short video lang to mga kaibigan. Sorry. Babarilin ko na yan dyan. Paalam! Sa susunod na uli!
YouTubers.